Napakaingay ng mga bata. Sa baba ako maliligo kasi nag-iinit ako ng tubig. I'm so in love with you. Ang gulo ng mga bata, no? Ingay ni Katinga Rich eh. Saki boy. Saki boy. Ito tayo. Liligo tayo. Ito ang struggle ng paliligo. Ang lamig. Ang lamig na. So in love with you. Init tayo ng tubig. Ay. Ingay na. Ingay ng mga batang makukulit. Ilaw tayo mga kabibi love.
Bebe, mi. Mi.
Petsa di peligro tayo ngayon ah. Hindi pa, wala pang padala ah.
Wala pa padala?
Wala pa. Ay, mga pangit po. Visit na to eh. Pangit na talaga nga namang extra-extra eh. Hindi na naman wala pa ang padala. Unggoy ito ah. Parang naiinis ka ah. I'm so in love with you. Lamig. Pantanggal lang ng lamig. Ang lamig mga kabibilab, ang hirap maligo. Kaya mo damit ko oh. Naka-triple ako. Ano ba? O tayo nasa, ano ah, nasa Baguio.
Kukuriti ka ako? Sira ulo. Ay, pambabae.
Kay strawberry yan.
Ito.
Hindi ako nagsusuot ng ganyan, no?
Ha?
Hindi ako nagsusuot ng ganyan.
Kukuriti ka ako?
Batang to. I'm so in love with you. Lamig. Now it's getting better. Kaya ba mga kabibilab, paano ba niya sinusurvive yung paliligo? <laughs> Ako nag-init ako ng tubig eh. Kasi sobrang lamig ngayon. Gulo ng mga bata, away-away din sila eh. Palaban si Sak eh. Kagat-kagatin niya nga si Tana. Kala ni Tana ha. Palaban na si Sak ngayon. Kung dati nabubuli niya ngayon, hindi na. Siya na ang tinitira ni Sak. Malaki na si Saki boy eh. Kinagat kaya <laughs> siya. Iyak din naman ni bahala siya. Buti nga sa kanya. Paano kasi? Binibisit din niya lagi. Napaso ako mga kabibilabo. Pagkuha ko ng herbal ko sa kamay ko dumiretso. Sakit. Nilagay ko ng Colgate. Galit ako. Lamig, lamig. Kaya mga tripod natin ngayon nasusuot natin sa sobrang lamig ng panahon. Init tayo ng tubig, konti lang para mawala lang yung lamig. Para pag hindi tayo nabibigla. Nakakaano sa ano eh. Nakakabigla pagkabuhos ng ano. Tiis ko naman pero minsan masakit kasi ang ulo ko kaya. I'm so in love with you. Ang ano no, ang lakas ng hangin. Hanggang February daw ang ganyan eh. Hanggang sa birthday ko. Itong katapusan mga kababy love, baka mag-try na akong mag-renew ng lisensya ko para February 10, okay na. Hindi na ako mga problema. Sino naman may mga portal dyan, pahingi naman, charis. Yung may